Sakit po.
Masakit ng gusto.
Opo, masakit po.
Oh, hindi ko mulat. Tingnan niyo kung paano ko inano. Ganyan lang, oh. Wala yung wala. Okay, pikit ulit.
Masakit po.
Okay, bitawan ko na. Dito tayo sa kulam. Kasi sabi kong kinulam ka. Ito pa, pikit.
Ah, masakit. Masakit po.
Masakit.
Opo.
O, sige. Ngayon, gagamitan kita ng pabanban lang, ang nipis. Nakita mo na yung pagbilog ko kanina, di ba po? Sige, umpisa na natin para yan ay matanggal na. Paready po ako ng ano, isang basong tubig na may asin. Okay, umpisa na po tayo. <clears throat> Sige. Saint Verbum Caropactum is designum crosses de NMX Nostres Liberanos Noster. In nomine Patris Spiritus Sancti. Amen. Kung sino mang gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pasok! Puh!
Ah.
Pikit lang po, pikit lang po. Tiisin nyo lang po. Papel lang po yung ano ko sa inyo. Pakilagay nyo sa akin.
Ah, masakit po.
Pilitin nyo lang po, tiis lang po, tiis lang. Papel lang po ito nakaipit sa inyo.
Oh.
Para po mawala na po.
Oh.
Lalo sumasakit.
Masakit po.
Sige, ganito na lang. Sumunod ka lang sa akin. Dalawang kamay mo, mula ulo. Ganito mo, mula ulo. Pag ganito po. Dalawang kamay hanggang paa. Sige. Puh!
Oh, masakit po.
Oh, sige.
Masakit.
Pag ganun po, pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun. Pag ganun po. Yan. Sige, diretso lang po. Sige lang.
Oh. Oh.
Papel lang po yan, no? Isa lang ibig sabihin nun, nilagyan ka. Kinulam ka.
Oh.
Sige po, ganito, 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 ganito.
Ah.
Ito ba yung ano sa'yo, ito?
Ang kabilang pa ako.
O, sige, wag mo munang mumulat hanggat hindi ko sinasabi.
Oh.
Sumasakit pa.
Masakit po.
Sige, wag mo mumulat. Sige, ano nyo pa yung kamay nyo para mawala na.
Oh. Oh. Oh.
Sige lang po, dire-diretso nyo lang, dire-diretso nyo lang.
Ah. Ah. Oh.
Kaya ako ng ano, ng 1.5, lagay niyo po tubig, kakargahan ko para yun ang pang-araw-araw niyang iinumin at panliligo. Para po mawala na po yung ano niya. Sige pa! Sige pa! Sige lang, sige lang. Huwag na natin alamin yung pangalan at hindi naman natin dapat malaman din. Sige lang po, sige lang. Puh! Sobrang sakit na rin po. Kaya pa? Nawawala na. Wala, mawala eh. Oh. Oh. Yan. Oh, wala na.
Wala na.
Wala na. O, kabila. Para po magdire-diretso na yung ano. Ulitin ko ulit ah. Mulat muna, mulat. Ito sakit doktor. Na. Pag ito inipit ko, sumakit, may sakit doktor ka. Kailangan mo hospital or doktor. Na, pikit po. Wala na. Wala.
Wala.
Kanina meron.
Meron na ako ngayon.
Meron ngayon. Puh! Wala na. O, ito. Sabi mo lang sa doktor ko ha. Kulam kasi ang nakikita ko eh. Ito, pikit. Kulam naman to.
Ah, masakit po.
Ah, masakit.
Masakit po. Masakit.
Oh, mula ulo ulit. Pababa. Gusto ko mawalan sakit nito. Puh! Sige lang pa, sige lang. Sige lang. Wag mo mulat po ah. Gagamitan kita ng cotton bud. Wag mo mulat. Hanggat di ko sinasabi. Sige, ganyanin nyo lang po. Ganyanin nyo lang. Ito, cotton bud lang. Ang nipis-nipis lang nito. Dito, bala ng baril para masaktan ka. Yung, ano ba? Tingga ba? Oh. Sige lang po, sige lang. Huwag mo mulat. Tignan mo kung sasakit to, ha? Ah. Oh. Sige po, iyan nyo lang. Puh! Sige lang, iyan nyo po. Ganyan nyo lang. Kasi kulang po yan eh. Sige, para po mawala yan.
Pag once na hindi ka po nilagyan ng kulam mo, hindi ka nabate o anuman na masasamang elemento, kahit abutin tayo ng umaga dito, hindi ka masasaktan. Ngunit kinulam ka, ayan o. Puh!
Oh.
Sige, iganon mo lang, ganon mo lang. Para mawala po yan. Okay, bukas ko. Puh! Sabi niyo, pawala na po ah. Kung nawawala na siyang sakit, yung unti-unti hanggang sa mawala na po ah.
Opo, opo.
Okay, sige. Sunod lang po tayo para gumaling na po kayo.
Opo.
Okay, po kayo natin. Ito, kinulam. Taga nagbunga. Hindi ko na anin yung pangalan niya, tsaka yung kumulam. Ang mahalaga at gumaling po si Kuya. Nang sa ganun po eh, makapamuhay siya na maayos at makapaghanap buhay siya na maayos. Ge.
Ah. Oh. Oh.
Puh! Bawala na.
Opo.
Oh.
Opo.
Ge, sige, sige. Kailangan yung walang-wala na po ah. Oh, ulit ah, ulit. Huwag mo mulat. Puh! Meron pa, konti?
Konti na lang po.
Oh, sige. At patayin natin yung kung sino yan.
Ah.
Para hindi ka na balikan. Baka mamaya balikan ka pa eh. O, isa pa, last na to. Huwag mo mulat. Meron pa? Wala na.
Wala na po.
Talagang wala na po.
Opo.
Sandal po. Panginoon Diyos, humingi ako ng basbas sa iyo upang patayin ko ang gumambala sa taong ito. Sa Imperatriz, Akmik, Atal. Kanina po, mulat na po. Kanina po nung nag-uusap tayo, masakit.
Ah.
Masakit. O, inom ka muna, tapos mamaya ka na po tumayo. Palalakarin kita kung masakit, masakit pa rin. Huwag niyo po ubusin kasi sobrang dami yung asin. Yung saktong maiiwan yung asin. Pilit lang po, tiisin lang po, tiisin.
Ano pong tunog? Babae? Babae.
Babae po.
Ano kayang dahilan?
Eh, hindi po natin makausap. Gawa ng hindi papasok sa kanya eh. Maganda kung meron tayong mga tao na pwede natin mapapasukan.
Hmm.
<clears throat> Ito po, kuya. Iinumin mo to araw-araw. Pero pag gumaling ka na po, pwede mo na itong bitawan. Ito kasi mga ginamot kong mga ano, nagpagamot sa akin, dito lumalakas, dito talaga gumagaling. Dahil ito po ay binigyan ng kakayahan ng Panginoon, kapangyarihan ng Diyos at ng dakilang Ama. Pag maliligo ka na, puno yung balde, buhusan mo na ng konti, nabuhusan na. Kurusan mo ng tatlo, tapos tatlong beses na Jesus name. Tapos ligo ka na. Ngayon ito po yung araw-araw nyo inumin. Pagka ganyan na lang siya, dagdagan nyo po, refill nyo. Na. Ginawa po yung kamay. Diretso, diretso. Guhit, guhit. Tingnan po, pantay. Kanina, mahaba yung kaliwa. Ito po, para sa inyo po ito. Hindi ko po binebenta to, libre ko pong binibigay ito sa mga pasyente ko.
Paano po ang content?
I-ano nyo sa ano nyo, para mamayang mga hapon, kung ano yung ginawa sa inyo, babalik sa kanya. Kailangan nyo nakapardibli.
Ito pong tatlo.
Apo, pagsama-sama lang. Tapos mamaya, alas 6, magano ka ng gatas, mga, huwag mo lagyan ng ano, ng sukal, mainit na mainit. Pagdating ng 6:30, inumin mo. Isang kandila lang itirik nyo na. Kung may altar kayo, sa altar. Kung wala, sa lamesa lang po.
Yung gatas, paano po yung gatas? Yung gatas na,
Like Bear Brand o Birth 3, ganun.
yung tinitimpla lang po.
Opo. Wala, wala.
Titirikan ng kandila po.
Opo.
Mga ilang minuto po.
6:30.